Na pasyente ko, usually talaga pag may edad na mga forty, sabi ko sa kanila, huwag mo na antayin na magkaroon ka osteoporosis. Gumamit ka na nito. Kasi it will prevent osteoporosis. Anti-aging. Doon sa gastroesophageal reflux disease, maganda ni siya. Tinatawag na GERD. Nagkaroon ka ng uh, sakit ng sikmura mo, then bigla na nag-bloated, napakaganda din siya. Ganda din siya sa fatty liver kasi it detoxifies the liver with the glutathione. Anything na may mga lumbar spondylosis, cervical spondylosis, napakaganda siya, although medical term yon. Ibig sabihin, pag problema na rin yung spine, maganda din sa spine. Matibay din yung bones mo. Huwag na tayo mag-antay na antayin pa natin magkaroon tayo ng arthritis bago gumamit. So, kailangan sa wala pa, para prevention na, gumamit na tayo. Anyway, lahat ng mga doctors na nasabihan ko walang against sa collagen. Even Doctor Lee, yung sa Ma- Maddox, ang napaganda din na discover niya, it will increase also sexual ano, function. Siyempre, urologist yun. Maniwala tayo doon. So, lahat basta anything na may inflammation, maganda yung uh, Gluta Deluxe. They can take it every day. Kahit na once a day anyway, sabi ko, mas mura na yan kasi yung ibang collagen, three thousand thirty capsules. Dito, sixty capsules, two thousand one hundred lang. Saan ka pa? Two months mo lang gamitin. I encourage you to use Gluta Deluxe.